Pag laking hirap ka, hindi na mahirap sa'yo ang kumain ng mga ganitong klaseng ulam. Magluluto tayo ng laswa kung sa Bisaya pa. Kaya may kalabasa tayo at saka may sari-sari tayong gulay at may okra na rin. Kumpleto ang ating rekados ng mga uh, lulutuin nating gulay. Ayan. Ayan yung okra natin, pinutol-putol natin yan para lumabas yung katas niya. Ayan, meron tayong mga sibuyas. Lahat na ng rekados ayan nandyan na. Ipapakita ko na. At meron tayong siling green para pampabango at ibuhos na natin ang ating um, mga rekados. Ayan, halo-halo na yan ang ating mga rekados dyan ang mapampalasa ko na hay. Ayan. O, ilagay na natin ang ating the best na kalabasa. Ang kalabasa natin ay special pa, ay galing pa doon sa Amerika. Wow! <laughs> At meron tayong uh, bulad. Bulad sa Bisaya pa, tuyo. Tuyo pag Tagalog na. O, ayan. Dahil Bisaya ako, ayan ang ating bulad. Ihalo natin sa ating uh, gulay. Hmm. Ayan ang ating gulay na ating lulut lulutuin. Oh. And after that, o, tingnan nyo muna, ipiplex ko muna mabuti ang aking uh, tuyo. Ang tuyo natin ay galing pa yan sa California, U S A. <laughs> Ayan ating gulay. Oh. Ah, di ba? Ayan ang ating special nga tuyo. Oh, ang sarap niyan. Oh, the best na kayo na para sa akin.
Wow.
Yan ang gusto kong ulam kasi lumaki ako sa ganya, ganyang klaseng ulam. Oh. Yung, yung kalabasa natin sobrang ano yan, yung tawag niyan kung sa Bisaya pa, labo. Oh, labo kay natong kalabasa. Per, perting lami agid ana oy. Tapos nilagyan pa na nato siya ng mga kamatis at ibuhos na natin ang ating asin, ang ating asin. Asin. O, di ba nagkaanam na kog kaislang? <laughs> Oh, nalimtan na ako. Lagyan din na nato og kaning kuan, kaning tanglad ba. O. Pinangayo na natin in fairness ang ating tanglad.
Wow.
At ibuhos na natin ang ating mga uh, gulay na dahon. O dahon na siya na saluyot. Ayan. Saluyot at saka dahon ng sili. The best kina. Yung dahon ng sili, the best kina, labi na pag ano, pag um, manok, yung sabawon, the best gyud kay na ang manok. Grabe, grabe kay na kalami, lami na gyud kay na para sa ako. O mao na gyud ang pinaka the best para sa ako. Kaysa compare dun sa mga karne-karne, oy, the best ni kay masustansya gyud kay ni um, organic, o di ba? Organic. Mm. Ayun siya.
Lami kay ni siya kung kung kamo nakaano mga namoy mga hangover, ana lami gyud kay ni siya higupon nga sabaw kaning kaning mga gulay-gulay.
Wow.
O mao gining the best gyud pag kamo may mga hangover. Yung mga manginginom dyan, ayan, magawa kayo ng ganito para mabilis mawala yung mga hangover nyo, promise. O, ayan. O, may nakukuha na kayo ha. O, lagyan natin ng magic sarap para dumagdag pa ang lasa. O. Oh, yummy yummy. Kumbaga dun sa mga comment ng iba, yummy yummy kuno. Mm, bakit natitikman nyo bang luto ko? Yummy yummy. Ah, ah, eh, pero masarap naman talaga yan. Ah. Tikman nyo ang sabaw. Higupin nyo ang sabaw. Ah, sarap. Ah, gulay pa lang. Pak! Ulam na. Ah, di ba? Ah. Ang sarap-sarap niyan. Ah. Ah, ibog mo no. Naibog mo no. Lami kina akong gulay. The best gulay. Ah, ayan. Sarap kay na akong kalabasa. Labo kay na akong kalabasa, gyud grabe. So,